What's up mga ka-fams? At ito na naman, another day, another nickel. Ay, ano ba?
Another day, another nickel.
Another mini vlog kasi maglalabas ulit tayo ng brand new na motor, Honda Click. Honda Click ulit. Bago na naman. Bago. Bago. Bago na naman. Bago na naman. Bago na naman na motor. Kausapin natin si Sir RPF kung anong kulay ba na ilalabas ngayon na motor. Di ata sa Honda sa Uyo eh. Sa ano na? Sa Honda Otis Manila ata yun. Kaya medyo malayo-layo tayong babiyahe. Tara, samahan natin ulit.
Sir, sir, ikaw maingay. Akala ni Jef, dalawa lang yung gulong na kukunin. Hindi niya alam apat. Tingnan na lang natin kung ano reaction niya mamaya.
Di ba sinabi na ng ano na motor nga daw yung ano? Ibig sabihin meron pa pala.
Oo.
Hindi yung gano'n, hindi yung motor yung kukunin.
Motor, pero 17 seaters.
Meron bang motor na 17 seater?
Oo, kasya lahat.
Magugulat talaga si Jef. Ako naman magpa-prank kay Jef. Akala niya siya lang marunong magprank ha. Dalawang gulong lang ang kukunin, akala niya. Pero apat ang gulong. Tingnan niyo mamaya. Magugustuhan niyo to.
Ayan si Jef, oh. Walang kaalam-alam kung ano yung kukunin, oh. Ha, hi Jef! Ayun, oh.
May lalabas kaming bagong unit service ng mga technician natin. Pampalakas ng team kasi talagang mainit ngayon summer season. Daming booking, continuous hiring din kami. Siyempre, dapat may corresponding service vehicle yon. So, ito na nga, ngayon, March 29, Sabado, pupunta kami sa kasa para maglabas ng isa pang nagbabagang unit ngayong summer. Tara!
Saan Honda to? Saan Honda?
Sa Honda sa may Paco, Manila.
Hondagua, Pampanga. Hondagua, Pampanga.
Honda, pa pa.
Init, ang init.
Samahan niyo po kami.
<laughs> Mga kaibigan, customer, mga customer namin, handa na ba kayo? Palabas na ang bagong unit namin. Bagong-bago.
Anong kulay?
Ano yan? Dark black o kaya light white. Light white. Yan. Bali, pakihintay na lang po yung video. Kung makikilala niyo po yung sakyan namin mamaya, masasakyan po namin mamaya. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Batiin niyo lang kami sa kalsada. Ay,
Ready na po kami, paalis na po kami papuntang kasa. May lalabas kaming new unit, service vehicle ng ating mga magigiting na technician. Kaya tara, samahan niyo kami.
Pre, pagdadaan kayo ng Espanya, dala kayo ng lechon.
Oo.
Ba, kasi isipin mo, 120 seconds yung stop, tapos 35 seconds lang yung go. <laughs> Mga apat na stoplight, mga stop muna, apat eh, bago ka makatawid eh.
Ay, lechon bro.
Uy, ano, wag na ako magpaalam.
Ay.
Bahala na to, ano, protein ko na to.
Kurutin mo na.
<laughs> Nagigigil.
Unas dili, unas dili.
Boss, may laman. Pakurot. Gutom na ako. Gutom na ako, pre.
Sa part na to, nasa Honda Otis Manila na kami. Pero wala pa mga kasama natin kaya kumain at nagkape muna kami ni Kuya Odi dyan. May clue na pala, puro 4 wheels na company ang pinuntahan namin. Dito na pala nagsimula yung prank.
Ito po yung bagong unit. Akala niya ano, motor. Yung pala, apat na gulong pala yung nalabas na. Ito yung bago.
2 times 2 pala.
Kaya pala, nakagulat ah.
Ako, ikaw lang ginulat ko ngayon. Ano?
Oh, teka, sa aming motor.
Motor nga, apat ang gulong eh.
Akala ko motor.
Kaya naligaw. Akala mo, ikaw lang nagsasorpresa ha.
Sabi niyo, Honda Otis.
Oh.
Ngayon,
Namali ng pin sa base. Namali ng pin sa base.
mali, nagkamali ka ata ng bili, Diego.
Namali ako ng bili. Teka lang, padali mo natin.
Kamali ata ng bili ah.
Nang ano ng vlog? Ikaw ang bida ngayon ng vlog. Ikaw ang naprank namin.
Na-prank ako ngayon ah.
Yung gagamitin pala pa Samar, pa uwi kami. Ito na linabas na.
Alin ka? O, sasama ka na ngayon.
Oo, sasama na ako. Dalawang sasakyan ang gagamitin eh.
Doon ako sa kabila, Travis.
Travis tsaka yung bagong van ng Florano Aircon.
Motor yan.
Ayos. Ay, motor pala sabi ni Jeep.
<laughs> Ay, bago na naman karang lolo namin at ang bibi namin.
Tayo. Kala ko Honda Click yung ilalabas. Yan no. Ayun pala eh. Na-prank ako ngayon ah. Kala ko Honda Click ilalabas. Pinin Honda Click.
Akala niya dalawang gulong lang.
Ba't apat?
Laki ng susi ah.
Laki ng susi namin, oh. Beep, beep.
LJ Lim ng Nissan Abad Santos po, marketing professional. Client ko po si Sir Raul Florano po.
Raul Florano.
Nag-avail na 2025 Nissan Urvan 2.5 Standard Plus. Ngayon, proceed po tayo for the demo unit po.
Florano ang inyong tawagin. Hindi ka magsisisi pag ika'y magtiwala dahil kaya-kaya namin niyang ayusin. Dito ka na sa eksperto at talagang legit na may alam. Florano Aircon Maintenance Service lang ang sa alam. Florano Aircon Maintenance Services. Legit and trusted, servisyo'y kay bilis. Garantisado, panalo to. Florano Aircon Maintenance Services. Florano Aircon Maintenance Services. Legit and trusted, servisyo'y kay bilis. Garantisado, panalo to. Florano Aircon Maintenance Services. Florano Aircon Maintenance Services. Legit and trusted, servisyo'y kay bilis. Garantisado, panalo to. Florano Aircon Maintenance Services.
Yung pangarap namin na van, ito na nakuha namin. Kasi ito talaga, ni-research ko talaga ito ilang taon din bago ko na-decide talaga ito. Tsaka syempre sa budget din, sir.
Mhm.
Nagkaroon din ng pagkakataon na medyo lumuwag-luwag yung budget namin. Dual purpose po ito. Pwede namin gamitin sa pasahero, sa pag-uwi kami ng probinsya. Pwede rin po ito sa aircon. Dagdag po ito sa service vehicle ng Florano Aircon. At makakaasa po kayo, lahat po ng kinikita ng Florano Aircon is sa maganda po napupunta. Salamat po sa mga customer namin, sa mga tumatangkilik at sa mga loyal na loyal sa amin. Ito po, binabalik po namin sa inyo. Yung regalo po namin sa inyo yan. Para po sa lahat. Thank you.
Sabwat ka dito, no?
Kaya nga eh. Pasensya ka na ha, wala akong magagawa.
Sabwat ka. Sabwat.
Sabi ko sa'yo Honda, di ba? Honda scooter.
Nissan eh.
Ay, iba ba? Sorry, sorry, hindi ko kasi talaga alam yung mga, ano yan eh. Mga title ba? Commercial ba tawag ito? Commercial title?
Commercial title.
<laughs>
Paano ba yan? Take out na. Kala mo motor ha? Sasakyan pala. Hello! Take out na!
Bye! Bye bye!
Bye-bye! Ayan, naprank ko siya. Akala niya motor. Yung pala.
Anong akala mo? Anong akala mo?
Na, ano sabi mo?
Akala ko Honda Click eh.
Nagamot. Ano nangyari?
4 wheels pala.
Akala mo dalawang gulong lang?
Alam mo, hindi lang naman kayo nagulat eh.
Sino pa?
Tcharam! Ako.
Ah, nagulat yung nanay.
Nagulat ako.
Pinag-usapan niyo to, no? Oh, yun guys. Na-prank tayo. Ayan, ayan na. Gusto kong sumama? So, wala eh. May pupuntahan ako eh. Bye-bye guys. Yun lang. Ay, pagkakalamig.